Umani ng pagpuna mula sa ilang sektor ang umano'y maling sistema ng P D E A sa mga disposisyon ng mga kumpiskadong droga. Ayon sa Volunteers ng Volunteers Against Crime and Corruption, dapat na rin sirain ang mga nakumpiskang shabu at iba pang bawal na gamot upang hindi na ito maibalik sa pag-iingat ng mga masamang elemento. May report si Aljo Bendijo.
Ayon sa V A C C, dapat kasing sunugin agad o di kaya'y haluan ng chemical ang mga nakukumpiskang mga shabu upang hindi na maibalik pa sa kalye at ibenta uli bilang mga recycled drugs ang mga ilegal na droga. Paliwanag ni Martin Diño, hindi lang kasi iilang mga tiwaling pulis o ahente ng P D E A ang kasabwat sa maling gawain ito, kundi pati na rin ang iilang mga huwes na humahawak sa kaso ng ilegal na droga na nababayaran ng pera.
Ano kaya't pagkahuli na yan eh, haluan natin ng cyanide? Oo. Ha? O kaya kung ano man yung ano na pwedeng ano na pagkasiningot mo, eh, basag ang baga mo. Basag ang ano mo para at least magkaroon na ngayon ng uh, takot. Malay mo, uh, ayan yung nahuli ng P D E A, tapos hinaluan ng uh, chemical. Eh pag nasinghot nitong mga adik-adik, naku, baka galing ng ano yan, eh, ano, ah, napakalaking deterrent.
Kamakailan lamang uminit ang ulo ni Senador Franklin Drilon dahil sa umano'y maling pamamalakad ni Director General Jose Gutierrez sa P D E A, lalo nang malaman niyang kinakain lamang umano ng daga at nare-recycle lamang ang shabu sa tuwing pinoprosecute ang isang kasong may kaugnayan sa ilegal na droga. Sa proseso kasi, dapat humingi agad ng permiso sa korte ang P D E A at government prosecutors, kumuha lamang ng samples ng nakumpiskang droga bago ipipresenta sa hearing ng kasong may kaugnayan sa ilegal na droga. Ito'y ginagawa sa tuwing magkaroon ng isang drug raid operation. Pero ang prosesong ito'y hindi nasusunod, kaya maraming drug suspect ang naabswelto sa kani-kanilang mga kaso bagamat may ebidensya laban sa kanila.
Aminado ang P D E A na fifty-two percent na lang ang panalo nila sa korte dahil nawawala yung kanilang mga witness na ano, hindi na babantayan. At uh, dito nga, hindi lang ho pulis ha, pati ho piskal, dahil pwedeng bayaran ng piskal ng mga drug lord. O doon, pag nakita namin na nilalaro ng piskal ang kaso, sumbong kami sa D O J.
Talaga may problema sa P D E A?
Oo, uh, at saka sa korte. Pati ho, ano, pati sa mga judge, sinusumbong namin yan pagka nakita na, susuhulan at susuhulan. At pagka nasuhulan yan, tapos ang tinrabaho na ilang taon ng ating P D E A, ng ating A I D S O P, yung surveillance, wala na yan.
Sa ngayon, patuloy pang nangagalap na impormasyon at ebidensya ang Senado matapos ang ginawang inquiry in aid of legislation upang suriin kung totoo bang laganap ang katiwalian sa P D E A habang pinag-aaralan pa ang posibilidad na bawasan o di kaya'y iipitin ang budget ng ahensya. Para sa Telebisyon ng Bayan, Aljo Bendijo.